Mga lods, alas 6 na ng umaga. Medyo malalim pa kaya dito muna tayo sa tabi. Hanap-hanap muna tayo dito. Hindi pa natin maabot ano eh, sa ilalim. Kaya umpisa na natin para makauwi tayo ng maaga mamaya. Pag marami na tayo nakuha. Mga lods, start na. Buti nga tumigil yung ulan eh. Kaya naka ano tayo, nakaumpisa ng medyo maaga. Hindi pa natin makuha yung nasa ilalim kasi ano eh, hanggang leeg pa pag yumuko tayo. Kaya ito lang muna, start start na muna sa ganito. Unti-unti. Magha-harvest tayo mga hanggang mamaya, abot sa ating makakaya. Kung ilang sako bago tayo ano, abutin ng tanghali, yun ang dadalhin tayo pauwi. Ayan mga lods. Yun. Mamaya lilipat tayo doon sa may malalim. May malalim na area. Ito malalim din naman to dito eh. Kaso lang pa low tide kaya mamaya bababaw to dito. Umagang umaga pa naman mga lods eh. Buksan muna natin yung isa. Umpisa pa lang tayo mag-harvest. Ay siya mga lods oh. Tama, laki ng laman. Yeah. Oh, abot na ng konti. Hanggang liig na lang. Mamaya-maya, doon na tayo babanat talaga ng ano pag nakikita na natin yung mga maliliit na mararaming laman. Ito pa, ano-ano lang muna to.